Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Hmm? Wes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit ninyong hinula ng The
The
The Who!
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 The Who!
Ito naman tayo masayang,
The Who.
Yes, hashtag The
masayang party ng boy.
The
Who.
Hashtag
P W
Who!
Akin.
D. As in, P
P W I?
Siyempre,
Sa'yo
W D.
oh, P W D, hashtag.
yata. Hmm.
Ganito yan. Ang kwento niyan sa airport dito sa ano, sa, sa N A I A.
Naiya?
Yan. Mag-ina sila.
Hmm.
Ah, si mother at saka isang uh, young actress. At that time, medyo young actress pa. Ang haba ng pila sa comfort room. Ay.
Hmm.
Haba. So, ayaw mag-wait. May lang to ha.
Nung nanay.
Ayaw mag-wait ng nanay at saka nung actress.
Hmm.
Mm-mm. Nung yung actress noon.
Ng young actress no. Ay, sige, actress na ngayon.
Oo.
Ayaw mag-wait. So, ang ginawa ni Madir, nagpanggap siyang P W D.
Ay.
Ah?
Parang yung driver ko na.
Kumuha ng kumuha ng wheelchair na upo.
Wheelchair. Ah, tinulak.
At, o, di, nauna siya ngayon sa pila kahit nakisihod ang pagkahaba-haba ng pila na
Oh.
Burtisa sila parehas o si Bagets lang?
yan. Kaya syempre, pagka may P W D, sasamahan ka, di ba?
Hindi, ibig sabihin si young actress yung artista.
Hindi, siyang actress lang artista.
Ang artista, si Mother.
Tapos mudir niya yun, wait.
Si Mother ang, pero dito sa pagkakataon na to, si Mother ang umarte na
Dating artista.
Ah.
P W D. O di ba bongga? Ano ko, alam mo, karakter tong nanay na to. Ang clue, itong mag-ina na to, ano to, um, nag-click din ang love team nitong actress na to sa isang sikat na aktor ngayon.
Ayan.
Tapos, during the time na magka-love team sila, talaga naman, medyo may pagkakarakter si Mother. So, hindi na ako nagtaka na nagawa ni Mother ito.
Anong pagkakarakter ginawa niya kay aktor? Sample lang, sample.
Kay aktor, yung love team, ano eh, ah, marami silang issue-issue no, na may time na talagang parang yan yung ano ni aktor, ah, mga, um,
Oo, yung love team. Ah.
Tinik sa dibdib.
hindi,
Hindi, may, may mga issue ba ng tanan?
Mga tinig.
May mga issue ng...
ay, hindi ganon, love team lang sila, hindi sila naging magjowa.
Ah, okay.
As far as I know.
Ay,
Mm-mm.
Yan lang.
sino yan?
Sige.
Hindi ko rin malaman si... Marami akong karakter na mother kasi nakikita eh.
Marami naman talagang karakter na nanay ng ano, artista.
Oo, showbiz.
Pero ito, basta yon. Ah, itong si aktor, alam ko may mga times talaga na, ay, ano.
Ikina, ikinawindang niya ang pagiging character mother.
Oo, ikinawiwindang niya.
Pero si actress active pa ngayon.
Active pa rin, pero hindi na ganun, kas, hindi na sikat. Hindi kagaya ni aktor na talagang, room.
Sikat pa rin.
Yun.
Okay.
Ah. Yun na, bati ka na.
Yun na.
Mabati ka.
Ay, bati na ako. So, <laughs> sino nga ba babatiin ko na wala tuloy sa isip ko?
<laughs>
Abby Niesta, happy birthday.
Yeah.
Sino?
Mm-mm.
Ate Abby Niesta ng Sparkle.
Ah.
Ah, okay. Nako, grabe, nawala sa isip ko. O sige, kayo muna, isipin ko mamaya.
Mamaya na lang, mamaya na.
O, yun. May
Next!
Next.
babatiin ako eh.
Hashtag Bidang Mareklamo.
Bidang Mareklam. Ay, akin
Ay, mara-
Bida ka na nga,
yan.
marami niyan.
nagreklamo ka pa?
Hindi ako yan.
<laughs>
<laughs> Hindi ako yan. Ang hashtag ay BidangMareklamo para sa ating The Who. Ito ang kwento. Siya ay ano, uh, considered pa rin naman siyang up and rising star.
Up and rising.
Up and rising star na hindi niya to first time na pagbibidahan.
Mm.
Yung unang nabigay sa kanya na project, siguro mga support-support siya. Tapos nabigyan siya ng pagkakataon na ito yung makukonsider niyang biggest break. So after nun, ito na yung bago niyang project na siya naman talaga yung, kunyari yung pangalan ng teleserye, Channeline Forte. Siya si Channeline Forte.
<laughs> Forte. Teka lang, babae ba ito?
Yes. Babae ito.
Okay.
Tapos, ang kwento, nagsushoot na sila eh.
Hindi alam ni Nicola, oh.
Nagsushoot na sila niyan for sure. Malapit na atang umere ito. Tapos, uh, title pa lang nito, very interesting na. Kasi dito, yung, yung mga ganyan klase ng mga teleserye, dyan talaga magaling yung network na to.
Ay, alam ko. Oh, may clue.
Ayan, di ba? Parang pagka ganyan title, ay taray. In fairness, pag ganyan yung mga serye nilalabas nila, pasabog yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Baga, matindihan sa research, pinapatok talaga kasi may learning si mga nanonood.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang chika, sabi nung nakarinig, parang bilang bida siya, may nakarinig na kapwa-artista. Hindi ko alam kung sa dressing room niya na, kasi yun, di ba yung last time ko, yung pagod na pagod narinig dahil dun yung sa tawag na. Ito, sakto mismo na nasa dressing room siya, may nakarinig na artista na, pangit-pangit naman serye na to.
<laughs>
Bi- siyang bida dyan, ha?
Correct. Parang feeling ko, <laughs> oo, parang feeling ko, di na magkiklik to eh.
Ito na sa kanya, ano siya, honest.
Yeah.
Oo.
Oh, sabi niya, Sko, parang di na magkiklik to, tsaka.
Ay.
Grabe na. <laughs> Bida na nga, ah.
Sa sarili niyang series, ino-okray niya,
Okray.
Ah.
ha?
Yun na nga, kaya hashtag BidangMareklamo.
Ay, hindi yan.
Tapos parang nakarating ngayon dun sa mga keme, parang na-shook.
Oo. Mm,
Hmm.
Par- parang, ay day, antayin natin yung mga salita mong ganyan.
siyempre.
Eh, sarili mong serye ito, dapat ikaw ang unang naniniwala dito. Tsakahan ka pala, eh. Ba't tinanggap mo?
Oo. Baka naman biglang tsugihin na naman yung karakter.
Hindi siya ata chuchuguhin.
<laughs> Bika double bigla.
Hindi siya ata chuchugihin. Hindi siya chuchugihin kasi nga siya mismo to.
Bida.
Title role niya to.
Ataray.
Oo.
Uh, clue, more clues.
Um, siya ay nat, nat, natambal sa isang aktor na kung saan after ata nilang gawin yung teleserye, naging jowaan sila. Ganon.
Parang marami noong ganyan.
Marami pa din, ano? Mm-mm.
Oo, alam ko nga din ho eh.
<laughs> Oo.
<laughs>
Tapos,
Hanggang dun lang muna. Tapos,
pero hindi pa nilalabas to, ha? Soon to, to ano pa lang to, ha?
hindi pa.
To air.
Ang pangalan nito ay pwedeng yung tunog niya ay pang isang letra lamang. Pero hindi isang letra pag in-spell. Oh, mag-isip na kayo.
Nahirapan pa ako. Teka,
Ah,
Gets?
ayoko mag-isip ano.
ah, o, o, itunog ng ano sa taas, oh, ang ingay.
Hmm. Ah.
Mm-mm.
Sige na.
Dali, dali daw para
O, yun na. Bati ka na.
Ah.
bati ka na para ma para hindi marinig yung mga nagbabarena ro'n.
Para makita lang namin kung ano yan.
Ite.
Oo, hindi namin namin nakikita eh.
Hindi nga nag-rate yung serye niyan eh.
Yun na nga. Oh.
Sino yan?
Mamaya, sasabihin ko sa'yo.
Mamaya.
Pero siya yung, kasi bibida siya sa
<laughs>
Yeah.
teleseryeng.
Ah, may bago nga siya, may bago.
Oh, eto yan. Oh, eto, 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 eto yung pagbibidahan
Yeah, I know.
Ah, okay.
niya. Oh.
Jowa ni
Oo.
Ni Anit.
Anits.
Oh, basta
Oh, yun na.
Direct message.
yun na. Oh.
Okay.
Diba? Bongga. Hashtag mabidang mareklamo. Pero ito, hindi ako nagreklamo. Yes, maraming maraming salamat sa mga clients namin sa Hermes Salon University Tower to Galicia Street. Sa ano po yan, uh, Monday to Sunday, ten A M to nine P M. Oasis Dental Care, Doc Yea de la Peña, Tita Nina de la Peña, maraming salamat. Premier Drip, Sir Glenn Recto. Siyempre, Beauty Derm, Mami Ray, maraming salamat sa sinama niya kami sa ano, concert ni Papa P.
Mm.
To, oh, tonight.
Yes. Actually, tonight, diretso na ako doon.
Oo.
Ha?
Toro.
Tara, late na.
Kanina.
Kanina, oh. Galing ako doon, diretso dito. Ha? Bala na. Basta nanood.
At Ultimate Night.
Hmm.
Oo, totoo. Tapos, teka lang, gusto ko lang sabihin, congrats kay Ate Claudine.
Oo.
<laughs> In-announce, in-announce niya, yes, in-announce niya na kasama siya sa Lovers
Ay, oo, di natin ni-report.
Ah?
Liars.
Ano ba, Lovers Liars ba? O Lovers and Liars?
Lovers Liars. Lovers Liars.
Ah.
Yun.
Ah.
Abangan niyo po yan.
Naku, mali pala siguro. Ba't parang ang post niya, Lovers and Liars?
Oo, yes. Andun si Miss Claudine Barretto. At syempre, ang Babatay Milk Tea, meron ako sa Leon Guinto, sa May La Salle.
Ah.
Katapat, nasa loob po niya ng uh, Yam-O.
Padala ka naman dito 'to waiting na 'tong mga staff natin.
Yan chika niya. Sige, mamaya.
Oo, 'di ba?
<laughs> Tapos, ah, uh, lagi na ako nagpapadala.
Wala, ah, wala isang beses ka pa
Isang beses
Oy, once pa lang ha.
lang, ah.
pa lang, oh.
Once pa lang ha. Wa.
Ah, dalawa na ba?
Ah, nakadalawa na kayo? Ba't kami isa pa lang?
Correct.
<laughs> Ah.
Eh, baka hindi ko kayo nabilang. <laughs> Charis!
Ah. <laughs>
Charis lang.
Ah, ganyan.
<laughs>
Okay.
Oo. Hindi kaya, hindi sinabi nila, naka, in fairness, sabi nila
Meron, di ba? Hindi, meron, di ba, for all yun?
Wala, wala.
nakadalawa, pero kami, isa pa lang.
Hindi, meron for all yun.
Parang klaro, wala.
Wale.
Oh, sige hayaan mo ma hayaan mo na ma ano coming na marami pa siya.
Ah, hindi namin natikman, inubos nyo.
Talaga?
Mm-mm.
Hayaan nyo na.
Babi, ba, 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 kita mo, nababa, nababa tuloy ako.
Oh, coming pa, marami pa.
Correct. S M Manila, S M North Annex, S M San Lazaro, U S T Dapitan. Tapat ng U S T Gate ten po yan. Yes. Ayan.
Mm-mm.
Alam ko meron kaming grand opening na naman sa November eight and nine sa S M Baguio ng Beauty Derm.
Toroy.
Yes.
Oo.
Oo.
Kayo na. Mm.
Okey na ito, doble kita.
Next! Doble kita! Ayan na.
Pera na naman 'yan, ah.
Doble kat kadatungan na naman ito. <laughs> Sino itong isang award-winning, award-winning actor oh, na talagang mahilig uh, na mag-experiment pagdating sa mga movie roles niya at mga projects. Makinig kayong dalawa.
Ay.
Kasi, kaya sinasabing doble ang kinikita nito ngayon, siya rin pala ang ano, pinagko,
Oh, dali, oh, dali, oh.
Produ?
hindi lang, siya ang nagsusupply ng mga talents na alam mo yun, gumaganap sa mga pelikulang kakaiba, mapangahas, mga pelikulang may hubaran, mga pelikulang may mga pro, may mga shows, pati T V.
Ah. Ah, yung aktor, oo.
At hindi lang yun ha, literal na pati animal.
Siya ang nagsusupply.
Hmm, aktor ba yan?
So, actor. So, kung kailangan ng mga kabayo, kailangan ng mga kalabaw, kailangan ng mga baka, siya ang nag-aano.
Oo, meron siya. Kumukuha ng dada supply.
Di ba? Ha? Hindi ko maintindihan. <laughs> Nagpa-blind item kasi ako, Beshi. Di ba? So, nakakaloka kasi part na siya ng production, bi- nagbibida pa rin kasi siya eh.
Hmm.
Ang husay niyang gumanap. Pero yung mga ibang ano, ganun siya. So, pag kailangan ng mga extra, kailangan teacher, kailangan ng ganito. Hindi. Kailangan ng teacher, kailangan ng ganito. Ah, supply siya. Tapos pati mga baboy, manok, mga ganon sa kanya nagkukuha ng supply.
Oo.
Ah, may mga alaga siya?
May mga alaga siya, hindi lang tao pa ang mga alaga niya. Kaya sinasabi niya, bongga itong artista na to.
Eh, hangga't carry naman kasi alam ko may ano yun, eh, may may dapat meron ka ring parang S E C, B I R, resibo.
The, diba? Ang saya lang. Pero,
Dati nag-supply ako ng talent sa mga pelikula din, eh, oo.
ako din before, pero nakakaiba ito. Yung mga iba niya, sino, pati pero ang maganda dito, doon sa isang produksyon na kung saan siya nagsusupply ng mga babae at lalaki na talagang hubadero at lahat, mas malaki pa pala ang kinikita niya.
Pati baboy, kabayo. Hubadero at hubadero. Ay.
Kaya, DobleKita. Oh, di ba? Ha!
Clue.
Ay, may clue yun na nga. Award-winning actor na mahusay. Active na active sa ngayon, di ba?
Ay.
Na, oo.
Hindi maisip ni siya 'no?
Ang pangalan niya, Sean, maiksi lang, pero yung kanya mahaba. Oh, okay na, ang ganda na ha. Hanggang doon lang po. Ako, hello sa aking mga kababayan. <laughs> Diyos Banggi po sa, in, sa inyong lahat.
Si Sean pa inano mo diyan.
Ah, di ba?
Ayun na dali, ayan si Katsuki, oh.
Sa aking mga partners dyan sa Amerika, si uh, Jeric Lucientos and si Roger Esmer sa Connecticut. Malapit na tayo. Kay Sir Bong Isaac, hello po sa inyo at sa mga taga Davao na nanonood din.
Connecticut.
And of course, sa Japan, ang aking
Japan.
Ay!
friend na si Lolita de Dios Katsuki na
Ay, Lolita!
Yeah, hello!
nagbabati.
<laughs> Lolita!
Kay, ka, nag, nag-message sa akin na iiya daw siya kay Sir June na nag-birthday at kay Rose.
Oh, ya oh.
Hi,
Ay,
Ayan na.
Ay, ayan na,
hello!
hello.
It's okay.
And Ate Jackie La Chica and
Lolita.
Puro hiya lang.
Graciela Bables ng Sydney, Australia.
<laughs>
At sa lahat po ng mga mga kasamahan ko dyan sa Faces and Curves, Doctor Sheila Ricasata and Doctor Jerry Casata, of course. Si Ideal Vision, Doctor Jessica D. Oh, di ba?
Sabi tuloy ng mga viewers natin, parang feeling nila, friends na rin sila ni Lolita de Dios Katsuki.
Mm.
Kasi ano, para pag binabati.
<laughs> Oh, di ba?
Oo, 'di ba?
Kaya yun na, mga kapo-Oragon.
Birthday namin.
Lolita, mag-birthday ako.
Oo. At ang Premier Volleyball League po.
<laughs> Ah.
Hello po. Malagi rin po. Malapit na rin po ang strikers, ay ang ter, ang spikers.
Oh, yung mga men oh, eh.
Oh, mga mens naman. Oh, di ba?
Okey.
Lolita!
<laughs> Pa pa payanig talaga 'di ba?
<laughs>
Lolita!
Mm.
Ayan, ayan ulit, sino yun?
Ay, ayan na! May, pa, parang may ano, parang meron ano, ano yung code pagka mga ano, pera padala?
Susan, ano, Susan X five. Susan X five.
<laughs> Ano yung mga code? Ang tag sa gano'n.
<laughs> Ay, teka lang ha, ba't kayo lang?
Correct.
Hindi ano niyo yung mga
Hindi, pinakita ko lang sa kanya.
Mga padala.
mention ako ro'n.
<laughs> Hoy, baka sabi-sabihin ninyo, hello?
Mauna ako nag-ano 'no. <laughs> Diyos ko talaga ma
Lolita, klaruhin mo yan.
Ay, baka may padala si Lolita, mare.
Ah, Christmas ako ma loli Christmas is just around the corner.
Ay, ng mga lapad.
Totoo.
Eto na ako.
Eto na.
Susan times five.
At times pala, kala ko X
O, X
Ako
five.
five.
Akala Susan X five.
din yun, akala ko Susan X.
O, uh, basta, eto na
Times five si Susan?
Ano ibig sabihin ng
nga.
Ano si Susan?
Susan?
Susan, oo, ganyan.
Suso Pantay Chan?
Ano Susan?
Yun ba? Suso Pantay Chan?
Oo, ayun. Dati yon yung isang,
Hala.
Ah.
uh, ano, sexy star.
Kasi may mga kapatid yun, di ba?
Oo.
Oo, oo,
Suzette, Susong Maliit.
Oo. Oo, Suzanne.
oo, di ba? Eto ngayon,
Oo.
Ano Susan?
parang, ano, ano, eh, lumawlaw na yata masyado.
Kaya Susan.
Oo, dati ganun lang. Pinapanood nung isang kaibigan. But ano na, uh, dito na, ngayon times five na, nasa bewang na yata.
Times five.
Di ba ito hanggang dito lang?
Oo naman nun.
Ganun, <laughs> humaba na kasi nga, L L na.
Ay, hindi na siya Susan dapat.
Ano daw?
Dolor.
<laughs>
Dodo hanggang floor? <laughs> Sorry.
Wala namang floor. <laughs> Yun lang yun.
Viva Max na naman yan.
Uh, ewan ko yung salita, ano.
Hala.
<laughs> Yun lang. Isa rin, kilala mo yan. Diyos ko.
Malay ko, Susan times five.
Oo. Oo, kilala mo yan. Di ba nag-guest ka sa Viva Max, di ba?
Oo.
Mm.
Ay, nandun ba?
Oo.
<laughs>
Ay, hindi ko alam.
Ay, sure nasa Viva Max.
Hindi ko alam. Sa Araro ako, ano? Ah!
Nireveal na niya na sa Viva Max
Ah,
Ah.
yan.
Araro talaga prinomote ko bigla.
<laughs> Okay.
Araro. Oh.
Ano ba yun?
Sa Marites, tulong, supportahan nyo sa next project sa December ng aming One Freedom Society. Japanese bike yata yung ano,
Ay, shala.
Taray.
uh, e-bike demo, ano rin,
E-bike? Ay.
Yan na naman.
E-bike?
pamimigay namin,
Hindi naman kami nananalo
Oh.
pararapol namin.
ni Rose dyan.
Oo nga.
Oo.
Naku.
Dami namin ticket.
Tama na.
Marami yun ah.
Ako ba nanalo?
Susan, Suzette, Dolor.
Set. Ah.
Ano ang dolor?
Suzanne.
Dodo hanggang floor.
Ay, nakakaloka.
Suzette, Susong Maliit.
Si Suzanne.
Ganun.
Ay, nako!
Hindi ko matanda yung
Suzanne.
Ano, Marites?
Susan.
Hula-hula nyo na! Yan po ang The Who mula sa
Ewan ko sa inyo.
Marites
Marites University!
Marites University!
University!
Happy birthday!
Happy birthday!